Mga kasuri, magandang buhay sa lahat. Batay sa Biblia ni Lucas, tungkol sa kalagayan ng espiritu pagkatapos umalis sa kanyang patay na katawan, habang hindi pa nagaganap ang itinakdang araw ng paghuhukom. Paminsan-minsan, may napanood tayo sa TV, cable, o sa internet at may napapakinggan din tayo sa radyo tungkol sa isang broadcaster, newscaster o reporter na kapag naghatid ito ng balita sa ere tungkol sa isang aksidente, tulad ng may namatay, namatay, nagpakamatay, binaril hanggang sa mamatay, at iba pang uri ng pagkasawi. Kung ating pagmamasdan ng sinabi ng isang tagapagbalita sa kanyang paghahatid ng balita ay hanggang doon lamang sa pagkasawi nito. Hindi katulad ni Kristo Jesus noon nung siya ay narito pa sa sanlibutan bago pa man siya pumaroon sa langit, nang ihayag niya sa kanyang mga tagasunod ang isang bagay na nangyari, hindi hanggang doon lang sa pagkasawi kundi maging ang kalagayan ng espiritu habang hindi pa nagaganap ang itinakdang araw ng paghuhukom. Ngunit ang hindi ko lang alam kung ilang araw na ang lumipas mula sa pangyayaring iyon hanggang sa inahahayag niya ito sa kanyang mga tagasunod, gaya ng nangyari kay Lazaro at ng isang mayaman, ayon kay Lucas, Kabanata 16, talata 19 hanggang 31, Biblia.
Mayroon ngang isang taong mayaman, at siya'y nagdaramit ng kulay ube at maselang lino at sa araw-araw ay kumakain ng sagana. At isang pulubi na ang pangalay Lazaro, lipos ng mga sugat, ay inilalagay sa kanyang pintuan, at naghahangad na mapakain ng mga mumo na nangahuhulog mula sa dulang ng mayaman. At lumapit pati ang mga aso at hinihimuran ang kanyang mga sugat. At nangyari, na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham, at namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata, at natanaw sa malayo si Abraham, at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin, at suguin mo si Lazaro, upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Datapwat sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay, at si Lazaro sa gayon ding paraan ay masasamang bagay, datapwat ngayon ay inaaliw siya rini, at ikaw ay nasa kahirapan. At bukod sa lahat ng ito, ay may isang malaking banging nakalagay sa pagitan namin at ninyo, upang ang mga magibig tumawid buhat dini hanggang sa inyo ay hindi maaari at gayon din walang makatawid mula dyan hanggang sa amin. At sinabi niya, ipinamamanhik ko nga sa iyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki. Upang sa kanila'y patotohanan niya, baka pati sila'y mga parito sa dakong ito ng pagdurusa. Datapwat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moises at ang mga propeta, bayaang sila'y pakinggan nila.
At sinabi niya, "Hindi, Amang Abraham, datapuwat kung ang isang mula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y mangagsisisi." At sinabi niya sa kanya, "Kung di nila pinakikinggan si Moises at ang mga propeta, ay di rin mangahihikayat sila, kahit ang isa'y magbangon sa mga patay."
Gayunpaman, tungkol sa talambuhay ng taong si Lazaro ay hindi kumpleto ang detalye, dahil ang Biblia na ginawa ni Dr. Lucas mismo ay eksklusibo lamang tungkol kay Kristo Jesus. Tungkol naman kay Lazaro, siya ay isang may sakit, kapatid nina Marta at Maria, namatay, tinangisan at binuhay sa panahon ni Kristo Jesus, at sa katunayan nito ang unang pagkamatay ni Lazaro, ayon kay Juan, Kabanata 11, talata 1 hanggang 2, at 21, at 23, Biblia.
Isang tao nga na may sakit, si Lazaro na taga-Betanya, na nayon ni Maria at ni Marta na kanyang kapatid. At ito'y yaong si Maria na nagpahid sa Panginoon ng ungwento at kinuskos ang kanyang mga paa ng kanyang mga buhok, na ang kanyang kapatid na si Lazaro ay may sakit. Sinabi nga ni Marta kay Jesus, "Panginoon, kung ikaw sana'y narito, disin ang kapatid ko ay hindi namatay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Magbabangon uli ang iyong kapatid."
Ngunit sa huling pagkamatay ni Lazaro noong mga panahong narito pa si Kristo Jesus sa sanlibutan, ang kanyang espiritu ay napunta rin sa paraiso, kung saan nandoon din ang espiritu ng isang kriminal na humingi ng awa kay Kristo Jesus habang sila ay nakapako sa krus na parehong hinatulan ng kamatayan kung anumang taon, buwan, araw, na sila ay ipinako sa krus. Ibig sabihin, ang kriminal ay halos may 2,000 taon na sa paraiso, ayon kay Lucas, Kabanata 23, talata 32 hanggang 33, at 39 hanggang 43, Biblia.
At dinala rin naman na kasama niya ang dalawang tampalasan upang patayin. At nang dumating sa dakong tinatawag na bungo, ay kanilang ipinako roon siya sa krus, at ang mga tampalasan, isa sa kanan at isa sa kaliwa. At siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin, na sinasabi, "Hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami." Datapwat sumagot ang isa at pagsaway sa kanya'y sinabi, "Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos, yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan? At tayo sa katotohanan ay ayon sa katuwiran, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa, datapuwat ang taong ito'y hindi gumagawa ng anumang masama." At sinabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako, pagdating mo sa iyong kaharian." At sinabi niya sa kanya, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso."
Sa makatuwid, ang espiritu ni Lazaro ay matagal nang nasa paraiso, inaaliw, habang ang espiritu ng isang mayaman ay nasa Hades na nasa pagdurusa o Kalbaryo kasama ng mga suwail na espiritu. Sa madaling salita, mayroong isang bilangguan para sa mga espiritong suwail kung saan dinalaw ito ni Kristo Jesus bago siya nabuhay na maguli. Halos 2,000 taon na ang nakalilipas, ayon kay Unang Pedro, Kabanata 3, talata 18 hanggang 20, Biblia.
Sapagkat si Kristo man ay nagbata ring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos, siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu, na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan, na nang unang panahon ay mga suwail, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe, samantalang inihahanda ang daong, na sa loob nito'y kakaunti, sa makatuwid ay 8 kaluluwa, ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig.
Sa makatuwid, iyon ang destinasyon ng isang espiritu kapag ito ay humiwalay sa kanyang patay na katawan, ayon sa Ang Mangangaral, Kabanata 12, talata 7, Biblia.
At ang alabok ay mauwi sa lupa gaya ng una, at ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya.
Sa katunayan, kukunin ng Diyos ang espiritu kapag ito ay nahiwalay sa kanyang patay na katawan pansamantalang hindi pa nagaganap ang itinakdang araw ng paghuhukom. Ganoon ang nangyari kay Lazaro na inilagay niya ito sa kanyang kanan o paraiso at ang isang mayaman inilagay niya sa kanyang kaliwa o kalbaryo, ayon kay Mateo, Kabanata 25, talata 33, Biblia.
At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapuwat sa kaliwa ang mga kambing.
Sa katunayan, si Lazaro ay nasa paraiso na inaaliw, habang ang isang mayaman ay nasa Kalbaryo na naghihirap kahit sa panahon ngayon mula nang si Kristo Jesus ay nasa sanlibutan pa, halos 2,000 taon na ang nakalipas. Pagkatapos nito, bago dumating ang kakilakilabot na parusa, ang nasa kanan niya ay bubuhayin sa unang pagkabuhay habang ang nasa kaliwa niya ay bubuhayin ngunit sa huling-huling pagkabuhay, ayon sa Pahayag, Kabanata 20, talata 4 hanggang 6, Biblia.
At nakakita ako ng mga luklukan, at may mga nagsisiluklok sa mga ito, sila'y pinagkalooban ng paghatol, at nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo, dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa hayop, o sa kanyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay, at sila'y nangabuhay, at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang 1,000 taon.
Ito ang unang pagkabuhay na maguli. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli, sa mga ito ay walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at mga haharing kasama niya sa loob ng 1,000 taon.
Mga kasuri, ito ay isang maikling mensahe lamang, please subscribe, like, share, at maraming salamat sa panunood, Diyos nawa.